Hi guys! Ako si Atan Vlog. Uh, around five o'clock sa hapon. Dito tayo sa uh, papuntang Cleveland, you know. Galing ako sa tourist club dito sa likod. Punta tayo ngayon sa court. Maglaro tayo dun sa may lalim ng tulay doon, no. Yan. Doon, may park doon, no. Sa likod na ginagawang building yan. Doon tayo maglaro. Yan, may tabre doon. Yan. Tabre dyan, dyan sa likod. Pwede dumaan dito, doon sa kabila doon. May babaan doon. Dito lang ako bumaba, oh. Doon sa unahan pa sa stop. Shortcut ako. Pababa doon sa may tulay. Yan, malapit na sa pare. Oh, iba. Tourist club. Doon. So, Cleveland. Woo! Yan lang, sa may building dyan, sa likod, may tulay dyan. Tapos, sunod dyan ang tulay, basketball court. Shout out. Pawis-pawis, balance. Shout out sa mga tropa. Tinatamad ako mag-vlog. Ay, ay, lakad ko lang oh. Mga one kilometer, mahigit. Ay, kaya. Kapagod-pagod. Doon tayo sa unahan, mag-shortcut tayo doon. May tulay. Okay, guys. Doon kami na, doon tayo maglaro. Yan na, nandito na tayo sa ilalim ng tulay. You know. Ah, diba? Laro tayo dyan. Oh, pawis. Napang player. Fourth game. Woohoo, bing bing. Tuesday, warm up. Ah, Sukran. Nice bike.